So, alhamdulillah, at we're on our way sa Naic, Cavite. Siyempre kasama natin ngayon ang ating Ninja. Ha? Tinawag ko siyang Ninja kasi nga bukod sa itim siya, kakulay niya yung Ninja. Kung nakita niyo yung mix na black and green na Ninja, diba? So, dati motor ko si Mujahid, ngayon naman Ninja. So, let's go! Wala pa tayong full face na helmet at wala pa tayong GoPro. Kung ano yung meron, eh, yun ang gamitin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, alhamdulillah. At ngayon nandito tayo sa lugar kung saan i-review natin itong Honda Click 125, base sa kanila version 4, hindi natin masabi version 3 o version 4. So beginners review lang ito, no. So alhamdulillah, finultak natin 300 pesos galing kasa. So mula pa ng Quezon City, papunta ng Gentry, papunta ng Naic, pabalik ng Baclaran, nag-ikot-ikot pa hanggang makabalik ng Novaliches kinabukasan. Meron pang dalawang bar na natira. So ganun pala katipid tong Honda Click 125i, no? At kung titignan natin, napakaganda ng kanyang design. Siyempre hindi mawawala ang number 1 yan, Motowolf na phone holder, baka naman. So dahilan kung bakit ito, sapagkat ito yung everyday na nagagamit natin, no, sa pagpunta kung saan saan, sa man tayo maimbitahan, khutba, lecture, at sa hanap buhay ay nagagamit natin siya. Alhamdulillah. Sumunod na na-upgrade natin ay ang tatak Abdul Shakur Abu Muhammad. So ayan po yung Arabic, hindi lang nakuha yung mismong font niya. So ayan, napakaganda ng shock. Okay, pasensya na, hindi ko nalinisan. May sumisigaw ng tahong. So susiyan natin, meron na siyang lock. Okay, yan. Dito na yung seat niya, tututok mo lang sa seat. Tututok mo lang siya. Okay, upo tayo. So yan, yun oh. Tutok mo lang para bumukas yung upuan. Kasya isang helmet po dyan. So yan, buksan natin. Bismillah. Ayun.
So, ayan pa lang yung tinakbo niya, 576. Sayang, hindi natin na kunan yung zero pa siya. Pero okay lang. Ayan, bago-bago pa, fresh na fresh pa. So, sa seat niya, sakto lang. Ito, may ganito rin. For, ayan, pag ayaw mo umatras motor mo. Ayan, maganda rin yung kanyang ilaw. Ayan yung kanyang ilaw. Busina, naka-combi brake na rin siya. Once piniga mo dito, sumusunod din niya yung kabila, sumasabay din. So, ano pa pong pwede nating i-review? So, ulitin ko, beginners review lang ito. Kumbaga, pinapakita lang natin yung motor. So, tingnan natin yung ilalim niya. Ayan. Bukas na, So, guys, sabi ko, malalim yung loob niyan. So, ayun lang muna for today's video. Abangan natin. Wala pa tayong nabibiling helmet tsaka GoPro para makapagsimula tayo mag-vlog. So, humingi naman tayo ng mga payo sa mga veteranong vlogger. Shout out Kuya Ali Vlog. So, yun lang. Libangan, katuwaan, di ba? So, mashallah, alhamdulillah.